Ates! Ay, napakasakit ng ulo ko, ane. Parang binibiak. Aba? <coughs> Pati ubong ubo. Oh, sama naman ang panahon ngayon. Aba? At ng ulo ko. Imelda! Imelda! Oh! Kumaring Goreng, bakit? <coughs> Pahiramin mo nga muna ako ng pangkadkad mo ng yelo. At kami lang ay magsasamalamig ng aking anak at talagang kami banas pa rin hanggang ngayon. Kahit pa umulan kanina, ay parang nagpainit lang lalo ng panahon. Ano? Ay, oy, hala, hala, <coughs> pahiramin kita ng pangkadkad ng yelo, kumare. <coughs> O, Tess, ba't ga inuubo ka na? Aba, ayoko pa naman walang face mask. Baka ako'y mahawaan mo pa ng ubo. Aba? <coughs> Ay, mano lang naman, kumarites, kung wala kang face mask. Ito may hindi nakakahawa. <coughs> Ay, magpa-check up ka na, kumaring Imelda. Baka naman ikaw kung napaano na. Pati namumula na yung mata. Aba. Yo, magpapa-check up na pati ako bukas. Huwag mo naman akong minamadali. <coughs> Kita mo gabi, ako'y magpe-face mask baga. Aba, magpapa-check up. Ay, naman ko naman. Ay, ala, kukunin ko yung pangkaskas ng yelo at ibibigay ko sa iyo. Ay, uso nga ang sipon ngayon. Gawa ng paambon-ambon. Baka kayo nagpapaulan. Aba. Oh, Marites. Ote! Ay, hindi na, hindi na, kumarites. Baka ako'y mahawaan mo pa ng iyong ubo. Aba, at sipon na sipon ka pati. Ay, naman ka naman nung kalagad ng Biogesic o kay Bioflu. At nang matanggal yung lagnat mo, ah. Ay, naman ka na. Ay, oy, huwag. Kung ayaw mo. Napakasilan mo naman. <clears throat> Para inuubo lang yung tao eh. Pandidirihan mo na. Ako'y walang COVID, kumarites. Abay, para ka namang hangal. Aba. Siya na, siya na, siya na. Siya na, kumarites. Magsarado ka na, ate kay matulog na. Baka ikaw eh, kung mapaano na. Sige na, bye-bye. Ay, ala, ala, ala na, ala na, kumarites. At papatayin ko na ilaw, at ako'y magsasarado na. Tess, eh, ba't mo naman pinatay ang ilaw agad? Paano ko na makikita ang daan? Inaman ka na, kumarites. Bahay mo muna. Uy, hala, hala, sige. Te. Yan, salamat. Bye-bye.
Sorry. Sorry.